Wow! Kaya pala daming disgrasya ni Move It nang dahil sa incentive. Grabe naman to. Sinisisi yung incentive dahil sa mga ibang rider na naaksidente. So yun mga paps. Sagutin ko lang tong ano, yung comment nito ni Alan Mark. Grabe naman pangalan niyan, Alan na nga, Mark pa. Sabi niya ano, kaya daw na aksidente yung mga ano, yung mga Move It dahil daw sa kakahabol ng ano, ng incentive. Nag-comment to dun sa ano, dun sa vlog ko nakaraan, dun sa video ko na sino kaya yung makakakuha ng mga ano, sino kayang rider ang makakakuha ng incentive na 6,900 sa loob lang ng 5 days. So siyempre para sa akin may imposible talaga makuha yun eh, yung 5 days lang tapos 6,900. Doon siya nag-comment, ang sabi niya is ano, kaya daw maraming na-aksidente dito sa Move It dahil nga daw sa ano, dahil sa kakahabol ng ano, ng incentive. Ito lang masabi ko sa iyo, Alan Mark ah. Paunawa ko lang sa iyo baka kasi hindi mo nauunawaan yung mga aksidente-aksidente na yan eh. Alam mo ba yung bus lane diyan sa ano, diyan sa may EDSA? May sarili na silang ano, may sarili silang dinadaanan. Tapos wala silang incentive pero naaaksidente pa rin sila. Sa madaling salita, yung aksidente na yan, hindi yan dahil sa ano, hindi yan dahil sa incentive. Human error yan. Isipin mo, yung ibang MC taxi dyan, wala rin silang hinahabol na incentive, pero naaaksidente rin sila. Wala yun sa incentive. Huwag mong sisihin yung incentive dahil ano, dahil kaya na-disgrasya yung Move It, dahil ganun, dahil mayroong may hinahabol na incentive. Walang ganun. Eh ako nga, oh, basic lang, nakukuha ko naman yung incentive. Di ko naman kailangan magmadali. Kasi naniniwala kasi ako na ano, na kapag para sa yung isang bagay, para sa iyo yun. Kung ano man yung pinagdadaanan mo dyan na sinisisi mo yung incentive, wag ganun. Bad yun. Kasi yung mga na-aksidente dito kay Move It, karamihan dyan mga gabi. Gabi yan sila na-aksidente. Siguro madilim, nabubulaga sila, kaya sila na-aksidente. Tapos yung mga sa araw, dun kasi sa araw ang may incentive. Wala masyado akong nakikitang na-aksidente sa araw. Kaya ano, masabi ko lang sa'yo ano, Alan Mark, wag mo isisi sa incentive yung ano, yung aksidente ng mga motor, ng mga ano, ng mga Move It. Kasi ito ha, isipin mo na lang ha, yung mga kotse, wala naman incentive yan eh. Yung bike, pauwi na nga lang, sumemplang pa. Wala rin hinahabol na accident, wala rin hinahabol na incentive yun. Sa madaling salita, human error yun. Hindi yun dahil sa incentive. Naintindihan mo ba yun? Naintindihan nyo ba yun? Kaya huwag nyo isisi sa incentive yung nasa utak ninyo na ano. Ewan ko ano meron sa mga utak niyo.
Siyempre, ayaw ko magmura. Pero kahit ganun pa man, ganyan man yung sinasabi mo, sinasabi ninyo dito kay Move It, mag-iingat pa rin kayo. Kasi ang aksidente nandyan lang yan eh. Hindi mo malalaman yan kung kailan darating. So hanggang dito na lang. Bye. Ingat kayo.